Mapapalaban na naman nga ako ngayon mga beshi. Kulot na kulot na buhok na naman nga ang uunatin ko ngayon for today's video. Hair keratin nga ulit ang gagawin ko. At etong product na to ang lagi kong ginagamit. Kahit medyo pricey, hindi ka naman magsisisi. Bago ko nga i-apply itong product, pinag-shampoo ko muna siya ng dalawang beses saka ko binlower. Dahil sobrang kulot na kulot ang hair niya, kailangan damihan ko ang apply ng product. Pagkababad nga ng isang oras, kailangan ng tuyuin at plansyahin. Pag ganitong kulot na kulot, kailangan talagang planchadong planchado. Pagkatapos nga ng dalawang oras na pagpaplansya, ayan na ang resulta. Ayan na ang finished product. Tuwang-tuwa nga si Madam, nawala na naman daw ang sumpa. Kinabukasan nga, nagchat sa akin. Marami daw siyang ka-work na nainggit, kaya meron na naman siyang mga panibagong client na nai-refer. Sinundo na nga nila ako at sa sobrang gutom ko, nag-aya akong kumain ng biryani. May nakapagsabi na masarap daw dito, kaya eto, itatry namin.
You have gloves, sister?
Yes.
Very good.
Very good, yeah?
Very good.
Very, very good.
This is our first time here.
First time.
Hmm.
What kind of soup is that?
Meat. Meat, beef.
Hindi. Ako gutom ka.
Ito nga. Naman, may something like.
Kainin niyo ang jirjir at masustansya yan.
Ano to? May nalasa.
Pinadapang.
Pinadapang manok. Ah, maganda.
Mm.
Wow.
Ayun.
Yung grilled fish nga ang nagustuhan ko dito, pero yung biryani at yung grilled chicken hindi masyado, parang normal lang. Mas masarap pa rin talaga yung dati namin kinakainan. Sa one to ten, seven nga ang rate ko dito. And that's for today's video.
Smile. Tingin sa akin. Odek. Sunset. Paano yung masarap?